Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Aries, ang likas mong kasiglahan at kasayahan sa bawat ginagawa. Ang iyong pagiging palabiro at masayahin ay nagbibigay liwanag hindi lang sa sarili mo kundi sa buong paligid. Ang hindi matitinag mong optimismo ay parang apoy na nagbibigay ng lakas sa bawat taong nakakadaupang palad mo. Sa trabaho, ikaw ang nagsisilbing inspirasyon sa team, masigla, maagap, at palaging may dalang bagong sigla. Kaya't hindi na nakapagtataka kung bakit maraming nais sumama sa iyong proyekto. Sa usaping relasyon, likas ang iyong pagiging mapagbigay at tapat, ngunit ang pagiging masyadong abala at hindi palaging present ay maaaring magdulot ng tanong sa damdamin ng iyong kapareha. Kaya't piliin mong pagtuunan ng pansin ang taong mahal mo kung nais mong mapanatili ang koneksyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Taurus, ang lalong lumalalim mong pakiramdam ng responsibilidad at katatagan. Hindi mo tinitingnan ang mga bagay sa ibabaw lamang, gusto mong masigurado na ang bawat hakbang ay may pundasyon. Ikaw ang uri ng tao na hindi basta sumusuko, kaya't lumalabas ang iyong matatag na pag-uugali sa bawat pagsubok. Sa trabaho, ikaw ang haligi ng disiplina, palaging maaasahan, hindi natitinag, at palaging may plano. Kaya't ang respeto ng iyong mga kasama ay natural mong natatanggap. Sa relasyon, ikaw ay tapat at handang magsakripisyo, ngunit minsan ay kailangan mong ibaba ang pader ng pagiging abala upang bigyang espasyo ang emosyon. Dahil sa sobrang pagtutok sa tagumpay, huwag kalilimutang ang tunay na tagumpay ay kapag kasama mo rin ang mahal mo sa buhay sa bawat yugto nito. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Gemini, ang higit na pagtalima sa iyong pagiging malikhain, mausisa, at kakaiba. Ang iyong isipan ay tila laging nasa paggalaw, laging may bagong ideya, laging may bagong tanong.
Ikaw ang uri ng taong hindi natatakot sumubok ng bago, kahit pa ito ay labas sa nakasanayan. Sa trabaho, ang iyong talas ng pag-iisip at galing sa komunikasyon ay laging pinagmumulan ng mga solusyon. Hindi ka lang basta nagtatrabaho, nagmumungkahi ka rin ng mga bagong pananaw. Sa usaping pag-ibig, ikaw ay may kakayahang umintindi ng damdamin ng iba, ngunit minsan ay mahirap din basahin ang puso mo. Dahil sa iyong pagmamahal sa kalayaan, nagiging palaisipan ka sa iyong kapareha. Ngunit sa kaibuturan ng iyong pagkatao, ang nais mo ay isang relasyon na malaya pero matatag, bukas pero may lalim. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Cancer, ang higit na pagpapalalim sa iyong emosyonal na koneksyon sa mga tao sa paligid mo. Ang iyong pagiging sensitibo, mapag-alaga, at madaling makaunawa sa damdamin ng iba ay lalong lalakas ngayong araw. Parang isang ilog na tahimik ngunit malalim, ganito ang daloy ng iyong kabutihan. Sa trabaho, ikaw ay magaling sa mga gawaing nangangailangan ng empatiya at maingat na pag-aalaga ng detalye. Hindi mo hinahanap ang spotlight, ngunit ang iyong kontribusyon ay laging mahalaga. Sa pamilya, ikaw ang tipo na laging inuuna ang kapakanan ng iba bago ang sarili. Sa pag-ibig, ikaw ay matapat at mapagbigay, ngunit kailangan mo ring paalalahanan ang sarili na hindi lahat ng emosyon ay kailangang alagaan mo, may mga damdamin din na kailangan mong bitawan para hindi ka malunod. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Leo, ang iyong likas na ningning na lalong magliliwanag sa harap ng ibang tao. Ang iyong presensya ay mahirap hindi mapansin, ikaw ay parang araw na nagbibigay sigla, lakas, at inspirasyon. Hindi mo kailangang magpumilit na maging leader, likas ito sa iyong pagkatao. Sa trabaho, ikaw ang nagpapasigla ng koponan, may tapang, may karisma, at may matibay na pananaw. Sa bawat proyekto, may kakaiba kang sigla na nagpapakilos ng iba. Sa relasyon, ikaw ay matapat, mapag-aruga, at laging handang protektahan ang iyong minamahal.
Ngunit kung minsan, ang iyong pagnanais na laging masunod ang tama sa paningin mo ay nagiging hadlang sa pakikinig sa panig ng iba. Kaya't sa araw na ito, magandang balansehin ang pamumuno at pakikinig. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Virgo, ang iyong pagiging mapanuri at metikuloso. Ang bawat kilos mo ay tila sinusukat at pinag-iisipan ng maigi. Sa paningin ng iba, ikaw ay tila tahimik lamang, ngunit sa iyong isipan ay may gumugulong na mundo ng pagsusuri at pagsasaayos. Sa trabaho, ikaw ang pinakamaaasahan sa mga detalyeng hindi nakikita ng iba, matalino, tapat, at palaging maingat sa bawat hakbang. Sa relasyon, ikaw ay mapagkalinga ngunit hindi agad-agad nagbubukas ng puso. Minsan, ang pagiging masyadong analitikal ay nagiging hadlang sa pagpapahayag ng damdamin. Subalit kapag ikaw ay nagtiwala, ang iyong pagmamahal ay buo, tapat, at walang halong pagpapanggap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Libra, ang matibay na disiplina at paninindigan sa prinsipyo. May malinaw kang hangganan pagdating sa trabaho, ayaw mong may nasasayang na oras o lumilihis sa tamang direksyon. Ikaw ay mahinahon, ngunit kapag napilitan, kayang maging matapang sa pagharap sa seryosong usapan. Sa usaping pananalapi, mas pinipili mong maging responsable kaysa mapagbigay, dahil alam mong ang pagiging mabait sa lahat ng oras ay hindi palaging praktikal. Sa personal na pakikitungo, may bigat ang bawat salitang binibitiwan mo, hindi ka mapangako kung hindi mo naman kayang tuparin. Sa harap ng pagsubok, pinipili mong kumilos kaysa makipagtalo. Tahimik kang gumagawa ng paraan upang maayos ang lahat, at hindi mo kailangan ng papuri para ipagpatuloy ang iyong layunin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat.
Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Scorpio ang masidhing pagtuon sa trabaho at tahimik na paninindigan sa sariling desisyon. Ikaw ay mapanlikha at mapanuri, hindi mo tinatanggap ang mga bagay sa unang tingin lamang. Sa bawat kilos mo, laging may dahilan, at sa bawat salita mo, laging may laman. Hindi mo mahilig sa drama, mas pinipili mong kumilos sa likod ng katahimikan. May kakayahan kang maging matibay sa emosyon, ngunit kung minsan, ang panloob mong selos o pagdududa ay pwedeng maging sanhi ng hindi pagkakaunawaan. Sa halip na magsalita ng pabigla-bigla, mas mainam na linawin mo muna ang iyong nararamdaman. May respeto ka sa pera at pinaghihirapan mong bawat sentimo, kaya't hindi ka basta-basta nagpapautang o pumapasok sa mga alok na walang katiyakan. Sa araw na ito, ipakita mo ang iyong integridad sa simpleng paraan, sa tahimik mong pagpupursige, alam ng kalikasan na ikaw ay totoo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Sagittarius ang matatag na sigasig sa lahat ng bagay na iyong ginagawa. May lakas kang nagmumula sa katapatan at pagiging praktikal, hindi ka nagpapadala sa alon ng chismis, at mas pinipiling manahimik at mag-focus sa sariling layunin. Masinop kang magtrabaho, at kapag may tinapos kang gawain, gusto mong ito'y may kalidad. Hindi ka rin palautang, hindi dahil sa pagiging madamo, kundi dahil alam mong mahirap ang maghintay ng walang kasiguraduhan. Ang ganitong prinsipyo ang nagtutulak sa iyo upang maging matatag sa paninindigan at hindi madala ng emosyon. Sa usaping puso, masayahin kang kasama at may likas na init sa mga taong mahal mo. Ngunit huwag mong kalimutang maglaan ng oras para sa kanila, dahil hindi lamang sa tagumpay sa trabaho nasusukat ang tunay na kaligayahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Capricorn ang pagkakaroon ng istriktong panuntunan sa sarili, lalo na sa trabaho at personal na prinsipyo. Ayaw mo ng paulit-ulit na usapan na walang patutunguhan. Para sa iyo, ang oras ay mahalaga, kaya't hindi mo ito basta-basta sinasayang sa mga bagay na walang saysay.
Matibay ang disiplina mo sa trabaho. Kapag nagsimula ka ng isang proyekto, sinisiguro mong matatapos ito ayon sa tamang pamantayan. Hindi ka rin madaling magpautang, ngunit may malambot kang puso sa mga taong tunay mong pinagkakatiwalaan. Kapag may lumabag sa iyong tiwala, mas pinipili mong umatras kaysa makipagtalo. Maingat ka rin sa pagpapahayag ng damdamin. Kapag may sinabi ka, paninindigan mo. Ngunit kung pakiramdam mong hindi na maganda ang takbo ng usapan, pinipili mong manahimik. Hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa galing mong umiwas sa mas malaking gulo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Aquarius ang pagiging mapanindigan at may paninimbang sa isip at puso. May tapang kang humarap sa responsibilidad, ngunit alam mo rin kailan dapat maghintay at maging mahinahon. May malalim kang malasakit sa iyong mga mahal sa buhay, lalo na sa pamilya. Ikaw ang unang sasalo sa kanila kapag nangangailangan, ngunit may hangganang hindi mo hinahayaang lampasan, lalo na kung alam mong hindi makabubuti sa inyo. Maingat ka rin sa pananalapi, hindi ka basta natutukso ng mabilisang kita. Sa usaping emosyonal, minsan ay may pagdududa kang nararamdaman, ngunit hindi ka basta nagsasalita ng walang linaw. Alam mong may bigat ang bawat salita, kaya't pinag-iisipan mo muna ang bawat hakbang. Ang iyong likas na talino at paninindigan ang siyang gabay mo sa araw na ito. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Pisces ang pagkakaroon ng masiglang katawan at mahinahong kalooban. Ikaw ay likas na disiplinado, kaya't hindi mo inaaksaya ang oportunidad na dumarating. Ang iyong pagkamasinop sa trabaho ay humuhubog sa tagumpay mong dumarating sa tamang panahon. May matibay kang paninindigan pagdating sa kabutihan, hindi ka basta-basta natutuksong gumawa ng bagay na taliwas sa iyong paniniwala.
Para sa iyo, ang karangalan ay hindi sinusukat sa dami ng kayamanan, kundi sa linis ng konsensya. Sa tahanan, ikaw ang ilaw na tahimik ngunit matatag. Maaaring hindi ka palaging expressive, ngunit kapag may mali kang nakita o naramdaman, hindi mo ito tinitiis. Hindi mo madalas ipakita ang selos, ngunit kapag napuno ka, pinipili mong ilayo ang sarili upang hindi lumala ang sitwasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat.